Nakapanayam ng local media sa India si Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng kanyang state visit doon. Kabilang sa mga tinalakay ang plano umanong pagpatay sa kanya ni VP Sara. Live mula sa India, nasa frontline ng balitang yan si Mobile Journal Julie Baiza. Julie, nasa na ngayon si Pangulong Bongbong Marcos?
Julius, nakarating na sa Bengaluru, India si Pangulong Bongbong Marcos para sa second leg ng kanyang 5 araw na state visit dito. Unang humarap ang Pangulo sa Philippines-India Business Forum at mamaya makikipagpulong din sa business leaders. Pero bago yan, sumagot muna siya sa ilang issue gaya ng plano umanong pagpapa-assassinate sa kanya.
Your territory.
Sineseryoso ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng klase ng banta sa kanya.
You can do all of that. You can modernize your military.
Yan ang naging tugon ng Pangulo nang tanungin ng local media sa India tungkol sa assassination plot umano ni Vice President Sara Duterte laban sa kanya.
And at the same time, you can't.
Patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke.
Tanong nila kay Pangulong Marcos, magagawa ba talaga ito ni VP Sara?
Hope that's clear. I don't know. You have to be careful. <laughs> But then, you know, in my position, there always is some kind of threat, and we take them all very seriously.
Ang pagbabanta ni VP Sara sa buhay ni na Pangulong Marcos ang isa sa 7 articles of impeachment laban sa bise. Sa parehong panayam, ibinahagi ni Pangulong Marcos na tuloy ang modernisasyon ng hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas. Parte niya ng planong pagbili pa ng BrahMos missiles ng Pilipinas mula sa India. Pero paglilinaw ng Pangulo,
We are simply reacting to the challenges that we are facing. Those challenges, those tensions have increased in the past years. And so this is just the reaction to that. And we have to do it. It is our duty to defend the country.
napag-usapan din daw ni na Pangulong Marcos at Indian Prime Minister Narendra Modi ang China. Pareho raw may kinahaharap na hamon ng India at Pilipinas pagdating sa kani-kanilang boundary sa China.
The similarity between our situations is that it is a rejection of any unilateral attempt to change boundaries. No one country can stand up for a principle. There has to be a coalition.
Gusto raw ni Pangulong Marcos na bumuo ng koalisyon ng mga bansang may parehong pananaw pagdating sa teritoryo at soberanya.
The challenges in the past years, this is just the reaction to that, and we have to do it.
Sa pagpapatuloy ng state visit dito, 18 kasunduan ang nilagdaan ng Pilipinas at mga kumpanya sa India. May kaugnayan niyan sa IT, healthcare, manufacturing at education. Sa kanyang talumpati, ibinida ng Pangulo ang gumagandang ekonomiya ng bansa, maging yung mga polisiya o patakarang ipinatutupad ng kanyang administrasyon para sa mabilis na pagpoproseso ng mga dokumento para sa mga negosyante. Ang sabi ng Pangulo, plano niyang gawing trusted, connected at competitive country ang Pilipinas sa buong Indo-Pacific region. Julio.
Maraming salamat, Mobile Journal Julie Baiza. Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News5.